Jeric, paano mo ginawa na ikaw ay senior citizen na pero itsura mo batang-bata pa?
Siguro nasa genes. Siguro dahil wala akong bisyo. Siguro dahil laging mahaba ang tulog ko. Alam mo kasi malakas makaedad. Una, alak. Pangalawa, yung maraming negative na nakadikit sa katawan mo. Negative na tao, negative na balita. Tatanggalin mo yan sa sistema ng katawan mo. Maiksi lang ang buhay ng tao eh. Tulad ako, swerte na sa akin yung another twenty years. Nandito pa ako sa mundo. Yung bang natitira kong twenty years eh, kukonsumihin ko pa. Palulungkutin mo pa. Yung twenty years mong ipapalagi dito sa mundo, gawin mong masaya. Umpisa mo yung pagkagising mo. Pagkagising mo, gawin mong masaya ang araw mo. Matatapos ang araw mo masaya. Huwag ka na magpa-apekto sa ganun. Iwasan mo na lang. Sa lahat ng mga negative, huwag mo nang patulan. Saka yung mga tao na naiinggit, huwag mo na rin pansinin yun. Yung mga yun, ang alam na lang nun sa buhay nila, manira, naiinggit. Darating ang panahon, ikaw nandito ka na. Sila nandun pa rin, di ba? Nandun pa rin sila, naninira pa rin. Wala silang pupuntahan. Hanggang ganun na lang ang kaya nila.
Sabi nila, ang nakapagpabata daw ng isang lalaki o babae, sex life.
Hindi totoo yun.
<laughs> Wala ka sex life?
Ako pa, tinanong mo doon. <laughs>
Naku, itong si Jeric, nakakalabing walong anak sa iba't ibang babae. Nakailang babae ka ba?
Ako nakakahiya naman sabihin dito. Mamaya bubulong ko na lang sa'yo.
Nabasa ko tungkol kay Monica Herrera. Ito yung mga panahong tayo ay magkakasama pa. Kumusta na ang relationship niyo bilang magkaibigan ni Monica? At kumusta na yung anak niyo?
Okay naman kami ni Monique. Uh, madalas naman kaming magkausap sa text. Pumupunta naman ako sa kanya, binibisita ko siya. Pag uh, ako eh, meron naman akong bakanting araw, papasyalan ko naman. Kaya lang itong mga nakaraang buwan, it so happen, talagang sunod-sunod yung schedule ko. Malayo kasi yung kanila eh. Madalang ko siya mapuntahan. Pero nagkakausap kami sa text. Recently lang, usapan namin yung interview niya. Mga anak namin, okay naman kami.
Nila Monica, bakit hindi nangyari yung kasalan?
That time, hindi namin napag-usapan eh. Yung kasal-kasal nung araw eh. Pero appreciate it. Mabait naman si Monique. Wala naman kami problema niyan. Siguro talagang ganun. Uh, darating yung panahon, meron kayong mga bagay-bagay na hindi pinagkakasunduan. Ano naman, abinado naman ako. Ah, ang diferensya nasa side ko. Wala naman sa kanya.
May naging pagkukulang ka sa kanya.
Siguro ang pagkukulang ko sa kanya nung araw eh, kung minsan di ako uwi.
At napakamahal ka ni Monica dahil binitiwan niya ang pagiging artista niya during that time para sa'yo.
Pahinga rin siya nung araw dahil sunod-sunod kasi yung naging baby namin.
Pero malaki bang pagpapasalamat mo sa kanya ng mga panahon na yun dahil sa kabila ng kasikatan niya ng mga time na yun, ginive up niya yung career niya dahil sa pag-ibig niya sa'yo?
Tinitingnan ko naman din yun. Malaki naman din ang uh, pasasalamat ko sa kanya. In fact, sa kanila nga ako nakatira nung araw.
Hindi ka ba nahirapan kay Mami makisama?
Si Mami Seni, hindi kami magkasundo. Pero napakabait niyan kasi lahat ng kapatid ko tumira sa kanila. Ta, wala akong nakitang masamang tinapay kay Mami Seni. Mabait yan sa mga kapatid ko. Mm-hmm. Kahit sa mga alalay ko, napakabait niyan si Mami Seni. Ang dami kong atraso kay Holiday. Lahat yun tiniis niya. Tapos ang dami kong naging anak. Lahat yun tinanggap niya. So I considered her as my trophy. Kasi madalang yung ganun eh. Sabi niya nga sa akin lagi, kung ang pagiging martir daw, eh sobrang pagmamahal sa tao. Siguro nga daw, mahal na mahal niya. Ako'y mamamatay ulit, mabubuhay ulit. Siya pa rin ang gusto ko maging asawa.
Okay lang sagutin mo, okay lang kung hindi ha. Gusto ko isang diretsong tanong, Fred. Totoo bang buntis ngayon si E J?
Tuwing nagbabakasyon yan, buntis eh, <laughs> sabi nila. Natatawa na lang ako niyan. Papasok dito, lalabas dyan. Lagi na lang yun ang tanong kadalasan.
Isa pang tanong, friend, pagpatawad mo ko ha.
Yeah, yeah.
Yung isyong may anak si E J, pakisagot nga ito. Kasi ang tagal-tagal nito pero gusto kong marinig sa'yo mismo, friend.
Kasi ganito yan. Pinakapanganay namin, yung ate niya, umalis kasi yun. So, yung mga apo-apo, kuminsan nandun sa kanila, ang daming mga bata, mga kasakasama na pagkakamalang anak. Sa picture taking, may mga bata, ala anak. O kaya nanganak na, o kaya may...
Kumusta naman kayo ni Aljur?
Okay naman kami. Wala naman kaming problema. Wala akong problema kay Aljur. Yung anak ko kasi twenty-three na eh, twenty-two. So matanda na siya, alam niya na yung mga dapat gawin. Ako naman eh, magulang lang ako, nandyan lang naman ako. Sabi ko nga sa kanya, hindi naman sa nakikialam ako anak. Magulang mo nga lang ako, pero alam ko anong mas makabubuti para sa
At ang magulang hindi nangarap na mapasama ang anak.
Wala, wala.
kanya. Sabi ko, kaya mo na yan. Ang hinahanap ko lang eh, maging legal lang lahat.
At pinangakuan ka naman ni Aljur. Lalaki sa lalaki.
Hindi naman siya.
Nangako, kundi pag-usapan lang natin.
Magsasama pa ba sila?
Kasama sila ngayon.
May mga lumalabas kasi, pre, na parang on the rocks sa relationship ni Aljur at nitong si E J na kung saan parang gusto daw makipagbalikan ni Aljur kay Kylie Padilla. Ano reaction mo rito?
Ah, hindi naman. Lagi naman sila magkasama araw-araw. Pag uwi ng Pampanga yung isa, nasa Pampanga lang sila. Kung saan uwi yung isa, nandun din. Hindi naman sila naghiwalay.
At masaya ka rin para sa kanila.
Ako, ang lagi ko lang sinasabi sa anak ko, kung saan ka masaya na, masaya na rin ako. Siyempre, pag malungkot siya, malungkot din ako.
At hindi lang si E J ang nag-aartista mong anak, di ba? Meron pang isa.
Si J K, yung anak ko lalaki, namin ni Monica, Janina, sa Viva yun.
Ano nga ba si Jeric Raval? Anong klaseng tao ba si Jeric Raval?
Jeric Raval eh, simpleng tao lang na madaling i-approach. Akala lang nila suplado ako, pero hindi po ako suplado. Ano po ako, farsighted, kaya lagi ako nakaganon. Kaya akala nila nakakunot ang kilay ko, ay, masungit, suplado. Madali naman po akong i-approach.
Kayo, ano ang salita at kahulugan ng isang salitang tatay?
Tatay yan eh, pundasyon ng tahanan. Ang tatay eh, hindi natatapos ang responsibilidad niya sa mga anak niya, kahit malalaki na yung mga anak niya. Problema ng anak mo, problema mo rin.
Kung mamamatay siya at muling mabubuhay, gusto niya ay muli niyang makasama si Holiday.
Kaya lagi ko rin sinasabi naman sa kanya, mamatay ako at mabubuhay ako ulit, ikaw pa rin ang gusto ko maging asawa.
Dahil happy, contented.
Happy at saka alam ko kaloob siya ng Panginoon sa akin. Ang mabuting asawa ay kaloob ng Diyos.